Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na Binibining Pilipinas. Sino-sino ba ang mga nanalo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Binibining Pilipinas tayo ngayon. Ayun nga kanina, ang dami nagtatanong sa akin. Wala daw pa live ang Binibining Pilipinas. Wala nga. Etong taon lang na to na wala silang pa-live sa atin. Pero siguro meron yan mamaya late telecast or pwedeng baka bukas. So, hintayin natin. Pero eto nga, syempre, sino-sino ba ang mga nanalo ngayong taon na to dito sa Binibining Pilipinas? Tulad ng pinag-uusapan natin nung nakaraang araw dito sa live ko, kung nakakapanood ka talaga. So, isa sa mga nabanggit ko na pwedeng manalo ng Miss International ay si Miss Pampanga. Pwede din manalo ng Miss Globe ay si Annabelle McDonald. Nabanggit ko lang kanina doon sa vlog ko. And then, ayun. So, silang dalawa ang aking final forecast nga dito sa Binibining Pilipinas at silang dalawa nga ang nagwagi, di ba? So, the result is, syempre, ang nanalong Binibining Pilipinas second runner-up ay si Binibining Pilipinas 18 from Surigao. So, sayang, no? Second runner-up lang siya. And then, nandito din ang first runner-up from Las Piñas. Isa din yan sa mga nabanggit natin ng malakas. Binibining Pilipinas number 36. And then, si Binibining Pilipinas number 7 naman ang naging Binibining Pilipinas Globe. Ito nga ay si Annabelle McDonald at saka Binibining Pilipinas Davao Province naman ang nagwaging Binibining Pilipinas International. At saka syempre, bukod doon, ang nanalong Best Evening Gown or Long Gown ay nakuha to ni Binibining Pilipinas International na si Catherine Ann Johnson. And then, of course, ang nakakuha naman ng Best in Swimsuit ay si Dalia Barde. Si First runner-up, oo, sa Binibining Las Piñas. In fairness ha, parehas maganda ang first runner-up nung nakaraan taon at saka ngayon taon. Talaga namang masasabi ko, oy, reserve to, pwede silang sumali sa susunod na pageant, di ba? Ang ganda kasi nila at sana mai-represent sila ng ating bansa in the future. And then, of course, para naman sa second runner-up, syempre nandoon na maganda din. Nung nakaraan taon, malakas ang laban noon ng naging second runner-up. At ngayon taon naman na to, malakas din yung laban niya, di ba? Maingay din siyang pinag-uusapan. And then, ayun, nauwi sa second runner-up. Ay nako, dito sa Binibining Pilipinas kasi, di ba, for yung top 20, tapos doon na sila kukuha ng ano, doon na sila kukuha ng mga runners-up at saka winner. Kaya, Diyos ko, kakabahan ka talaga. Kaya swerte mo pag natawag ka na kagad na second runner-up. And congratulations kay Kathleen, hindi man siya nakakuha ng main title, pero at least, di ba, ano ba naman yung naging second runner-up ka sa Binibining Pilipinas? Malaking achievement na yan. And then, ayun, so congratulations sa second runner-up kay Kathleen at saka sa first runner-up na si Dahlia. In fairness, ang bongga-bongga ng evening gown ni Dahlia. And then, ayun, punta naman tayo dito kay Annabelle McDonald. Talaga yung reaction ni Annabelle McDonald, ay nako, maloka-loka-loka siya. Dahil siguro talagang kahit anong corona na, basta magkaroon siya ng corona kaysa sa wala. Kasi nga, di ba, ang pinag-uusapan ay parang baka maging second runner-up lang siya, baka hindi siya mag-title dito. Pero ako, tulad nga ng sinabi ko kanina doon sa Mama Sam Vlog, estimate ko talaga na malaki yung chance ni Annabelle McDonald na maiuwi ang corona ng Binibining Pilipinas Globe kesa doon sa Binibining Pilipinas International. Kasi kung iisipin mo, si Annabelle McDonald kasi magaling siya pagdating sa com skills. And then, I think yung com skills na yon magagamit niya for the Miss Globe. Kasi di ba may head-to-head challenge doon. So, I think doon magagamit niya talaga yon. And ngayon taon siya lalaban. So, abangan natin kung kailan to. In fairness, maganda naman si Annabelle McDonald. Minsan na natin to pinadala sa international pageant. And then, ako naniniwala ako na yung experience niya doon ay talagang kakabog. At bilang first runner-up sa Miss Charm, tapos sumali sa isang pageant na ano, I think nag-level up siya dito nang makuha niya yung titulong Binibining Pilipinas Globe, diba? So, congratulations kay Annabelle McDonald, mabuhay ka. And then, ito naman si Katrina Ann Johnson naman ang nakakuha ng Binibining Pilipinas International. Very Japanese ang dating, napakaputi at napakaganda. And then, natutuwa ako kasi siya ang nanalo kasi di ba sinasabi ng gano'n, ito daw si Davao Province ay ano, parang sinasabi nila na baka hindi daw manalo kasi nga daw yung age limit niya, hindi na daw pasok for the next year, parang ayaw daw ng international, yung mga ganon. Ako naman, ang tingin ko naman dito, as long na pasok ka sa banga, di ba? As long yung age mo ay qualified doon sa pageant at kung talagang magaling ka, hindi imposible na sa'yo mapunta ang corona. And then, ayun, congratulations kasi siya ang nanalong Binibining Pilipinas ngayong taon na to bilang Binibining Pilipinas International. So, from the beginning pa lang ng pageant, talagang malakas na siya at hindi naman ako nagulat na siya ang nagwagi ng titulong Binibining Pilipinas. Sabi ng ganun, once you are Binibini, you're always a Binibini. Kaya happy ako for Katrina Ann. Oo. So, in fairness naman sa kanya, talagang from the beginning pa lang naririnig na natin na nako, ito yung malakas sa binibini at ito yung mananalo. So, napag-usapan natin yan nung nakaraang live ko. Kaya, happy ako sa resulta. Kung ako tatanungin mo sa total suma nitong Binibining Pilipinas winners, so para sa akin, syempre very satisfied ako doon mula sa runners-up. Wala akong comment kasi yung runners-up naman talaga, talagang malalakas naman sila at magagaling. And then, plus yung dalawang winners, ay nako, malakas ang laban natin sa international pageant kung na nakaraang taon. Consistent tayo, di ba, na naging second runner-up sa Miss Globe. And then baka naman ngayong taon na to ay mag-title tayo uli dahil syempre si Annabelle McDonald ay talagang aasahan mo na makikipaglaban talaga to ng bonggang-bongga doon sa Miss Globe. At malay mo, maiuwi niya ang corona ng Miss Globe uli ngayong taon na to sa ating bansa, di ba? Malakas ang laban ni Annabelle McDonald kasi alam natin yan kung paano umarangkada. And then sa Binibining Pilipinas naman, syempre si Myrna Esguerra, lalaban pa siya sa susunod na taon. In fairness, ang ganda ng damit niya para sa kanyang farewell walk. And natutuwa ako. And I think, tingnan natin kung ano ang magiging resulta ngayong taon na to sa Miss International. At ayun, so this coming October or November siya magkukumpete. And yung bago namang Miss International or potential din na mag-uwi ng corona for the Philippines, di ba, para sa Miss International sa susunod na taon. Kaya I'm happy. Happy talaga ako sa resulta. Happy ako sa kanila. Oo. So, tingnan natin kung anong paghahanda ang gagawin niya for the next year. So, congratulations naman sa Davao Province. O, di ba? So, nakakatuwa.
Kaya abangan natin kung ano ang magiging kapalaran nila sa international pageant. So, for this year, I think malakas si Annabelle McDonald at malakas din naman si Myrna Esguerra, di ba? At nakikita natin na kaya nila talaga ang international pageant. Kaya abangan natin at suportahan natin sila. And then sa Binibining Pilipinas, mabuhay ang Binibining Pilipinas dahil talaga namang masasabi natin bongga ang naging ganap. Sabi nga ganon, once you are Binibini, you're always a Binibini. Kaya congratulations, Binibining Pilipinas. So nakakatuwa. So yon. So kayo guys, ano guys ang comment ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin at sa mga bagong winners nga ng Binibining Pilipinas? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!